Ayan, oh, may nurse na. May payong pa. Hindi na mainitan. Ayan. Eh mga katropa, no, ito bibigay ng ating mabait na ano, kapitbahay. Ito, mother, oh. Hindi daw kasali lagayan, ha? Balik ko, baka tayo may pagbayarin. Yun daw lang naman. Ayan. Tapos, ito pa. Ayan. Ayan pa. Yan po ay bigay ng mabait na neighbor po. Sobrahan yung kalan. Ayun. Mabigat pala to. Mabigat. Ayan. Laglagan na. Mabigat pala to. Ayan. Sarap pa tayo. Diyan na lang. Oh. Eh, baka ano. Baka matanggal. Okay. Diba? Ha? Ha?
Ay, babaan ko na ito, ay.
Ito lang muna.
Bigat, mother. Tagal itong ano.
Tanggalon na ning tali loy.
Sige.
Sige, sige.
Sige, sige, diretso.
Sige, malaki.
Okay.
Yan babayaran. Oo.
Na, sige.
Lakas na driver eh.
Ay, yung payong. Para ikon diha. Ikot diha nga.
Yan.
Ikaw na loy.
Bakit? Ay, tatali?
Para ibaba yung washing machine.
Tapos,
Ay, ibababa muna.
Ipaupo dito oh, sa puwit.
Ah, teka, baba natin to. Ang makina ito, puno na.
oras
Kaya mo, Roy?
Ros. Ring.
Ay, hawa ros.
Ring. Ring.
Ayan.
Pwede naman yung ano.
O, tapos, anong gagawin dyan?
Ikaw, Ros, dili ka magpaabot ng kung sa akong desisyon para dili ta maano.
Yan.
Eh, puro kang wala tay kuan.
Yan. Yan. Nagsalita na po ng Chinese na hindi natin maintindihan.
Oh.
Nagigina kasi sinabot.
Dito, dito. Dito raw sa kuan. Eh, kuan, tali. Ang tali dahil isa. Matalian yan para itong washing dito, tapos yung yun dito o doon.
Hihiga. Ay, higa.
Ah, mamaya na paupo lang.
Pahiga.
Paupo lang dito.
Yung bakal.
Kaya maraming salamat po dito sa
Yung bakal, Ros.
Maraming salamat po.
mabait na kapitbahay na nagbigay ng libreng kalakal. Yeah. Maraming maraming salamat po dito. Maring Aida, kay Sir Leo. Sila po yung nagbigay ng libreng kalakal dito sa mag-anak ni Tatay, no?
Yung bakal.
Yan, kapatid ni Tatay yung kasama niya, pinagbakasyon, pero pinaghanap buhay.
Salamat.
Hindi pa nauwi dito para maghanap buhay. <laughs>